Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aries ang pagiging matapang ngunit dapat pag-ingatan ang pagiging padalos-dalos. Madali kang makaramdam ng pagkayamot kapag may bumabara sa iyong mga plano, ngunit kailangan mo ng mas mahabang pasensya upang makaiwas sa sigalot. Sa trabaho, ipinapakita mo ang iyong likas na liderato, ngunit tandaan na ang tunay na lakas ay hindi laging nasa taas ng tinig kundi sa lalim ng pag-unawa. Sa tahanan, hinahangaan ka sa iyong determinasyon, pero mas mainam kung ipapakita rin ang lamang at pagpapahalaga sa damdamin ng mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Taurus ang pagiging mahinahon at maingat sa bawat hakbang. May likas kang galing sa pamamahala ng oras at yaman, ngunit ngayong araw ay kailangan mong pakinggan din ang payo ng iba upang mas mapalawak pa ang pananaw. Sa trabaho, hindi ka natitinag sa harap ng pressure, pero pag-isipan kung ang pagiging sobrang focus ay hindi ka na nagbibigay ng espasyo sa iyong sarili para makapagpahinga. Sa pamilya, ang pagiging tapat at mapag-alaga mong pagkatao ang nagsisilbing haligi ng tahanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Gemini ang pagiging masigla sa kaisipan at puno ng ideya, ngunit kailangang umiwas sa pagiging sabog ang atensyon. Marami kang gustong gawin, at madali kang makumbinsi sa mga bagong gawain, kaya't paalala na piliin lamang ang mga may saysay. Sa trabaho, ang iyong pagiging palabiro at magaan kasama ay nagbibigay sigla sa kapaligiran, ngunit sikaping maging mas organisado upang mas maging epektibo. Sa mga mahal sa buhay, napaparamdam mo ang pagmamahal sa kakaibang paraan, kaya't tiyaking nararamdaman nila ito hindi lamang sa salita kundi sa gawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Cancer ang pagiging emosyonal at mapagkalinga. Mahalaga sa iyo ang seguridad ng pamilya at kaayusan ng paligid, kaya't kahit maliit na pagbabago ay malaki ang epekto sa iyong damdamin. Sa trabaho, nakikita ang iyong malasakit sa kapwa, ngunit huwag hayaang abusuhin ito ng iba. Maglaan din ng oras para sa sarili. Sa tahanan, ikaw ang ilaw at aliw ng mga mahal sa buhay. Ang iyong malasakit ay hindi lamang nagpapalambot ng sitwasyon kundi nagbibigay lakas sa iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Leo ang pagiging palaban at puno ng ambisyon. May likas kang galing sa pagdadala ng sarili, kaya't madaling nahuhumaling sa iyong mga ideya ang iba. Ngunit ngayong araw, ang pagiging mapagpakumbaba ang mas mainam na taglayin. Sa trabaho, ang iyong determinasyon ay inspirasyon sa marami, ngunit sikaping makinig din sa mungkahi ng iba. Sa pamilya, mahalaga sa iyo ang pagpapakita ng pagmamahal sa konkretong paraan, at iyon ay nagpapadama ng katiyakan sa mga taong umaasa sa iyo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Virgo ang pagiging metikuloso at mapagmasid. Sa iyong likas na pagnanais na maging maayos ang lahat, hindi ka kontento hanggat walang linaw ang mga detalye. Subalit paalala na hindi lahat ng bagay ay kailangang maging perpekto. Sa trabaho, ang iyong sistematikong paraan ng paggawa ay hinahangaan, ngunit huwag kalimutang magpahinga. Sa relasyon, ipinapakita mo ang iyong pagmamahal sa gawa kaysa sa salita, kaya't mas mainam kung paminsan-minsan ay sabihin mo rin ito. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Libra ay ang pagiging mahinahon at balanse sa lahat ng bagay. Mahilig makinig at bigyang pansin ang opinyon ng iba bago gumawa ng desisyon.
Sa trabaho, pinipili ang makipag-ayos at umiwas sa alitan upang mapanatili ang magandang samahan sa mga katrabaho. Matalino sa pagharap sa mga problema, hindi nagmamadali ngunit masusing pinag-iisipan ang bawat hakbang. Sa pananalapi, responsable sa paggastos at nag-iingat sa mga transaksyon upang hindi masayang ang pera. Sa pakikitungo sa pamilya at kaibigan, mapagbigay ng suporta at laging handang tumulong. Sa pag-ibig, mahilig magpakita ng pagpapahalaga at sinisikap maging maayos ang komunikasyon para mapanatili ang matibay na relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi laging predictable, kaya't maging alerto sa mga pagbabago, at panatilihing bukas ang puso at isipan. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Scorpio ay ang pagiging matatag at determinado sa mga layunin. Hindi basta-basta sumusuko kahit may pagsubok, at may tapang harapin ang anumang hamon na dumarating. Sa trabaho, mas pinipili ang tahimik na pagsisikap kaysa sa pagpapakita ng gilas sa iba. Maingat sa pagbabahagi ng sarili, lalo na sa mga personal na bagay. Sa pananalapi, matalino sa pagpili ng pamumuhunan at hindi nagpapadala sa mga alok na tila maganda pero delikado. Sa pamilya at mga mahal sa buhay, malalim ang pagmamahal at handang gawin ang lahat para sa kanilang kapakanan. Sa pag-ibig, tapat at puno ng emosyon, ngunit hindi agad nagpapakita ng tunay na nararamdaman. At tandaan, ang likas ng kalikasan ay puno ng misteryo at pagbabago, kaya't panatilihing matibay ang loob, at bukas ang isipan sa mga aral na dala nito. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Sagittarius ay ang pagiging masigla, mapanlikha, at puno ng optimism. Mahilig tumuklas ng mga bagong ideya at karanasan, kaya't bukas ang puso at isip sa mga oportunidad na dumarating. Sa trabaho, mas gusto ang mga gawain na nagbibigay ng kalayaan at hindi mahigpit ang alituntunin. Sa usapin ng pera, matalino sa pamamahala at handang maglaan ng pondo para sa mga mahahalagang plano sa hinaharap. Sa pakikitungo sa mga tao, palakaibigan at handang magbahagi ng positibong enerhiya. Sa pag-ibig, malaya at hindi mahilig sa selos, naniniwala sa tiwala at kalayaan sa relasyon. At tandaan, ang mga pahiwatig ng kalikasan ay maaaring magdala ng hindi inaasahang mga paglalakbay, maging handa at tanggapin ang mga ito ng may bukas na puso.
Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Capricorn ay ang pagiging disiplinado, responsable, at may matibay na paninindigan. Malakas ang loob na tapusin ang mga mahahalagang gawain, kahit na may mga hadlang. Sa trabaho, seryoso at praktikal, hindi basta-basta sumusuko at laging may malinaw na plano. Sa pananalapi, maingat at matipid, sinusuri ang bawat gastos at hindi nagpapadala sa mga luho. Sa tahanan, maalaga sa mga miyembro ng pamilya at handang magbigay ng suporta. Sa pag-ibig, matapat at masigasig na pinapahalagahan ang relasyon, kahit minsan ay natatagalan magpakita ng damdamin. At tandaan, ang kalikasan ay may sariling ritmo na minsan ay mabagal ngunit matatag, kaya't maging matyaga at huwag mawalan ng pag-asa sa anumang pagsubok. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Aquarius ay ang pagiging bukas palad sa mga bagong ideya at pakikipagkapwa. Mahilig makinig sa mga pananaw ng iba at handang tumulong sa mga nangangailangan. Sa trabaho, malikhain at maparaan, madalas naghahanap ng kakaibang solusyon sa mga problema. Sa pananalapi, matalino sa pag-aalaga ng pera ngunit hindi natatakot gumastos para sa makabuluhang layunin. Sa pakikitungo sa pamilya at kaibigan, palakaibigan at laging handang makinig. Sa pag-ibig, bukas ang puso at isipan, handang mag-adjust at unawain ang mga pangangailangan ng kapareha. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay puno ng mga himala at sorpresa, magtiwala sa sarili at sa takbo ng buhay. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Pisces ay ang pagiging mapagmalasakit at maalalahanin sa paligid. May likas na kakayahang magbasa ng damdamin ng iba kaya't madalas na nagbibigay ng suporta sa mga nangangailangan. Sa trabaho, mas gusto ang mga gawaing may kinalaman sa pagtulong o malikhaing aspeto, at hindi nahihirapan sa mga gawaing may puso. Sa pananalapi, matalino sa pag-iipon at hindi basta gumagastos ng walang saysay. Sa pakikitungo sa pamilya at kaibigan, puno ng pagmamahal at laging handang magpatawad. Sa pag-ibig, sensitibo at madamdamin, kaya't nagbibigay ng init at saya sa relasyon. At tandaan, ang kalikasan ay maaring magdala ng malalalim na damdamin, kaya't panatilihing bukas ang puso at huwag matakot, harapin ang mga ito ng buong tapang.